Ate, hindi mo naman kailangan magstay dito sa hotel. Pwede ka dun sa apartment ko.
Mas okay na nandito ako. Tsaka ayaw rin kitang disturbuhin. Mas gusto ko na ako lang muna mag-isa. Para makapag-isip-isip ako kung ano kayang pwedeng gawin.
Parang doble-doble naman ata yung binagsak sa'yo. Una yung gulo ni Libby. Ngayon yung ginawa ng asawa mo.
Kahit papaano nababawasan na yung iisipin ko. Ayos na kami ng anak ko. Nahihirapan lang akong tanggapin yung kasunduan ng tatay ni Princess. Kailangan namin iwasan yung isa't isa.
Ate, wag mo na muna kasi intindihin yung tungkol kay Princess. May marital problem ka ngayon, oh. Kumakaway sa'yo.
All my life, I trusted Raymond. Never expected na gagawin niya to. Lulukohin ako.
Pero nagawa niya. Ate, alam mo, feeling ko talaga si Divina lang may gawa nun eh. I'm sure nung nakulong ka, devastated si Kuya. Tapos ito naman si Divina, tinake advantage yung vulnerability ni Kuya. Eh, alam mo naman yung babaeng yun, di ba? Masyadong obsessed dun sa asawa mo.
Kahit ilang beses ka pang akitin, at kahit ano pang klase pang akit ni Divina kay Raymond, kung talagang mahal niya ako, hindi niya yung gagawin sa akin. Ang masakit pa, ako pa yung pinagbibintangan na may something kami ni Adrian. Siya naman pala itong may ginagawa behind my back. Siya yung manloloko.
Eh, anong gusto mong gawin? Eh, hindi naman pwede habang buhay, paiiralin mo yung galit mo sa kanya. Ate, may anak kayo sa gitna ng sitwasyon.
Pagod na kasi akong lumaban eh. Aside from Divina, andyan pa yung mama niya na harap-harapan na gusto kaming maghiwalay. The reason why I'm staying in this relationship because Raymond motivates me not to give up. Pero ngayon, unti-unti na siyang bumibigay. Nawawala na ako ng lakas lumaban.
But do you still love him?
Di naman kina-question yun eh. Siguro ang tanong, sapat pa ba yung pagmamahalan namin para magstay pa kami sa relationship?